Wheels spinning down these open roads, sunlight dancing on my face.
Yo mga ka-JSD, kamusta na kayo dyan? Eto, biyahe mode tayo kasama si Momot habang dinig na dinig yung issue na trending ngayon sa Senado. Corruption daw sa flood control projects. Grabe, konting ulan lang, baha agad Metro Manila at mga kalapit probinsya. Eh di ba dapat solved na yan? Ilang bilyones na ang ginastos? Pero parang mas mabilis pa umakyat presyo ng kape kaysa bumaba level ng baha. Imagine, para tayong may instant swimming pool sa kalsada. Libre nga pero life-threatening naman. Pero mga ka-JSD, ito ang real talk. Oo, nakakainit ng ulo ang corruption. Pero hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Kung merong agos ng kasakiman, dapat mas malakas ang agos ng ating paninindigan. Kasi isipin mo, kung konting ulan lang kaya tayong bahain, paano pa kung konting disiplina, konting malasakit, konting tapang lang sa bawat isa? Eh di ba ka sa wakas, may pagbabago na. So habang bumabiyahe tayo kasama si Momot, tandaan natin, wag lang tayong basta sumabay sa agos. Tayo ang dapat bumuo ng daluyan ng pagbabago. Hindi instant flood, kundi instant hope.
Minds, he loves the compass that we'll find. Across the miles we'll hold the flame, no fear remains when you call my name. Together strong, our souls ignite. We chase the dawn, we claim the light. Ride safe, ride strong, we'll carry out through every doubt, through every storm. Hearts getting one with you, I'm right where I belong. Ride with the heart, we'll never part. Two riders bound one, be a friend together.